Ang mga kamatis nyo na napakaganda patingnan noong nakaraang linggo, ngayon ba'y napupuno na ng nakakatakot na itim na mantsa? Natutuyo na ba ang mga dahon at nabubulok na mismo sa sanga ang mga bunga? Pamilyar na tanawin ito sa pagtatapos ng Agosto, hindi ba? Tila ba ang lahat ng pinaghirapan nyo ngayong tag-init ay mauuwi lang sa wala? Pero huwag muna kayong sumuko at magpaalam sa inyong ani. Kasalukuyan kayong nanonood ng video na maaaring maging huling pag-asa para sa inyong mga kamatis. Ngayon, hindi natin pag-uusapan ang tungkol sa pag-iwas na sana ay ginawa pa noong Hunyo. Pag-uusapan natin ang tungkol sa reanimation o pagbuhay muli. Ibabahagi ko sa inyo ang isang malinaw at epektibong plano kung ano ang gagawin sa Phytophthora ngayon mismo sa pagtatapos ng season upang mailigtas ang pinakamaraming bunga. At maniwala kayo, may ilang payo na siguradong ikagugulat ninyo. Kaya, ano nga ba itong Phytophthora at bakit ganito kalupit ang pag-atake nito ngayon? Ang Phytophthora ay hindi lang basta simpleng fungus, isa itong mikroskopikong maninila na labis na mahilig sa malamig na gabi at hamog sa umaga. Para rito, ang biglaang pagbabago ng temperatura tuwing Agosto ay parang isang buffet. Mainit pa sa araw, ngunit pagdating ng gabi ay malamig na at basa-basa. Ang mga spores nito na natutulog lang sa lupa o galing pa sa kapitbahay ay nagigising at sinisimulan ang kanilang masamang gawain. At kung walang gagawin, sa loob lamang ng ilang araw ay kaya nilang sirain ang buong taniman. Kaya, mga kaibigan, isantabi muna natin ang lahat at magsuot na ng guwantes. Magsisimula na ang operasyon Sagip Ani at ang unang hakbang natin ay parang operasyon talaga. Hindi ako nagbibiro. Kailangan ninyong maging desidido at walang awa. Parang isang hardinerong doktor. Isang dahon lang na may sakit, pwedeng ikawala ng buong ani ninyo ng kamatis. Ang layunin natin ay alisin agad ang lahat ng pinagmumulan ng impeksyon. Maingat na suriin ang bawat puno. Magsimula sa mga dahon. Nakikita mo ba ang mga kulay kape o itim na batik na madalas ay may puting parang amag na palibot? O baka naman nagsisimula ng matuyo ang dulo ng dahon? Putulin agad! Huwag putulin ang bahagi lang na apektado. Alisin ang buong dahon hanggang sa mismong tangkay.
Intindihin ninyo, ang bawat batik na ganyan ay parang pabrika ng milyon-milyong bagong spores nakakalat sa buong hardin ninyo sa tulong ng hangin at hamog. Susunod, suriin naman ang mga tangkay. Hanapin ang mga maitim, pahaba na batik o guhit. Kung maliit lang ang batik, maaari mong subukang maingat na putulin ito. Ngunit kung nakita mong malaking bahagi ng tangkay ay umitim na, sa kasamaang palad, hindi na maililigtas ang sanga na iyon. Putulin ang buong sanga sa ibaba ng apektadong bahagi. Ito ay parang isang amputasyon na nagliligtas sa buong organismo. At ito ang pinakamahirap, ang mga bunga. Parang dinudurog ang puso mo, di ba? Ang isang kamatis na halos hinog na, tapos biglang may lumabas na matigas, kulay kape, at kumakalat na batik. Tandaan, ang ganyang kamatis ay hindi na mahihinog. Hindi na iyan magiging pula at masarap. Mabubulok lang iyan at mahahawa pa ang mga katabi nitong bunga sa tangkay. Kaya, gaano man kasakit, anihin at itapon ang lahat ng bunga na may kahit kaunting palatandaan ng Phytophthora. Napakahalagang punto, ang mga gamit. Gamitin lang ang matalas at malinis na gunting na panghardin o kutsilyo. At pagkatapos ng bawat puno o kung malala ang impeksyon, kahit pa pagkatapos ng bawat putol, tiyaking i-disinfect ang talim. Punasan ito ng alcohol, chlorhexidine, o isawsaw sa matapang na solusyon ng potassium permanganate. Kung hindi, kayo mismo ang magiging pangunahing tagapagkalat ng sakit. At ang huli, ngunit hindi ang pinakamaliit, saan ilalagay ang lahat ng naputol natin? Huwag na huwag itong itatapon sa compost pile. Dahil ang ginagawa mo ay iniimbak lang ang sakit para sa susunod na taon. Ang pinakamainam na paraan, sunugin. Kung walang ganoong paraan, kolektahin ang lahat sa matibay na plastic bag ng basura, itali at ilabas sa inyong bakuran. O kaya, ibaon ng malalim, malayo sa mga taniman. Tandaan, sa yugtong ito, ang ating layunin ay bawasan ng husto ang dami ng spores sa greenhouse o hardin. Mahirap ito, pero kailangan. Magaling, natapos na natin ang pag-oopera o pagtanggal ng mga masasamang bahagi. Ngayon, na naalis na ang pinakamaalabong pinagmumulan ng impeksyon, kailangan nating labanan ang mga hindi nakikitang spores na kumalat na sa malulusog na dahon at bunga. At dito, madalas nangyayari ang pinakamalaking pagkakamali.
Marami ang kumakapit agad sa sprayer na may gatas na whey, iodine, katas ng bawang, or zelenka. Mga kaibigan, malaki ang respeto ko sa mga tradisyonal na pamamaraan, pero maging tapat tayo. Ang lahat ng mga ito ay pang-iwas lamang. Parang nagsisipilyo ka lang para hindi magka-cavity. Lumilikha ang mga ito ng maasido or alkaline na kapaligiran sa ibabaw ng dahon na pumipigil sa pagtubo ng mga spores. Pero kung ang sakit ay laganap na, kung ang Phytophthora ay nakapasok na sa loob ng tisyo ng halaman, parang pinipilit mong gamutin ang pneumonia sa pamamagitan lang ng pagmumog ng chamomile. Hindi na ito epektibo. Sa huling bahagi ng Agosto, kapag malamig at mahalumigmig ang mga gabi, mabilis na kumakalat ang Phytophthora. Wala na tayong oras para mag-eksperimento. Kailangan natin ng mabigat pero tiyak na sandata. At ito ay ang mga fungicides. Huwag matakot sa salitang ito. Ang mga modernong gamot, lalo na ang mga may base ng tanso, copper, ay lubos na ligtas para sa ani kung tama ang paggamit. Kailangan natin ng contact fungicides. Kumikilos ang mga ito bilang isang protektibong pelikula na bumabalot sa mga dahon at bunga at pumapatay sa mga spores kapag dumikit ang mga ito sa ibabaw. Sa tindahan, hanapin ang mga gamot na nakabatay sa copper oxychloride tulad ng Home or Abiga Peak. Napakabisa rin ang klasikong Bordeaux mixture. Bakit sila? Mayroon silang maikling waiting period or panahon ng paghihintay. Ito ang oras na dapat lumipas mula sa pag-spray hanggang sa pag-ani ng produkto. Karaniwan, pimba hanggang otso araw ito. Ibig sabihin, kung mag-spray ka ngayon, sa loob lang ng isang linggo, pwede ka nang kumpiyansang mamitas ng kamatis pagkatapos hugasan ng maigi. Basahing mabuti ang instruksyon sa pakete. I-dilute ang gamot ng tama ayon sa nakasaad. Huwag mong palakasin ang timpla. Hindi nito mapapalakas ang epekto at baka masunog pa ang halaman. Gawin ang pag-spray sa gabi, sa tuyo at walang hangin na panahon. Kailangang masusing masusi ang pag-spray, hindi lang basta sa ibabaw, kundi siguraduhin na maabot ang bawat dahon sa magkabilang panig, sa itaas at sa ilalim. Siguraduhin i-spray din ang mga tangkay at syempre ang lahat ng natitirang bunga sa halaman, kahit ang pinakamaliit.
Ang ating misyon ay takpan ang buong halaman ng isang protektibong patong na hindi magbibigay ng kahit anong pagkakataon sa Phytophthora na kumapit sa malusog na tissue. Ito ang ating panangga na magbibigay sa atin ng mahalagang oras. Ngayong tapos na tayo sa paglilinis at proteksyon ng ating mga pananim, ano pa ang gagawin? Maghihintay na lang ba tayo hanggang magpula ang mga kamatis sa sanga? Sa huling bahagi ng Agosto, masyadong delikado ang taktikang ito. Bawat karagdagang araw na mananatili ang bunga sa halaman ay bagong pagkakataon para sa late blight, isang uri ng sakit sa halaman na umatake. Kaya naman, ang ating ikatlo at marahil pinakamahalagang hakbang sa pagliligtas ng ating ani ay tinatawag na Operasyon Evacuation. Kukunin natin ang mga kamatis mula sa halaman kahit na berdeng-berde pa ang mga ito. Ang pangunahing prinsipyo dito ay ito. Kung ang kamatis ay umabot na sa laki nito ayon sa uri, ngunit hindi pa nagsisimulang magkulay, oras na para anihin ito. Ang ganitong bunga ay nakakuha na ng lahat ng kinakailangang sustansya at kayang-kaya ng ganap na magripen o, gaya ng sinasabi ng mga hardinero, magpahinog ng mainam sa inyong tahanan sa init at kaligtasan. Lalo na ito sa malalaki at katamtamang laking bunga. Ang maliliit, syempre, ay maaaring iwanan, ngunit tandaan ang panganib. Paano malalaman kung handa na ang kamatis para sa evacuation? Dapat ito ay matigas, malaman, walang bahid ng anumang mantsa, at ang balat nito ay dapat nang maging makintab. Ang mga bungang ito na umabot na sa tinatawag na milky o uh, blanch ripeness ay anihin ng walang pag-aalinlangan. Pitasin ang mga ito ng maingat at siguraduhin kasama ang tangkay. Ito ang maliit na sanga kung saan nakakabit ang kamatis. Ang mga bunga na walang tangkay ay mas madaling masira at mas madaling mabulok. Ang naaning ani ay hindi maaaring basta na lamang ibunton sa isang kahon at dalhin sa loob ng bahay. Naaalala niyo ba, sinabi natin na maaaring may nakatagong spore sa balat? Kung hindi ito didisimpektahin, sa loob ng isang linggo, magsisimula ang isang epidemya sa inyong kahon ng magagandang berdeng kamatis. Kaya naman, bago itago ang ani, kailangan disimpektahin ang bawat kamatis. May dalawang simple at epektibong paraan. Ang una ay heat treatment o paggamit ng init.
Painitin ang tubig sa isang malaking kaldero hanggang sixty degrees Celsius. Mahalaga ito. Hindi kumukulong tubig, kundi mainit na tubig lang na mahirap mong panatilihin ang iyong kamay. Ibabad ang mga kamatis sa tubig na ito ng paunti-unti sa loob lamang ng isa o dalawang minuto. Ang ganitong uh, paligo ay garantisadong papatay sa lahat ng spores ng late blight sa ibabaw nang hindi naman napipinsala ang mismong bunga. Pagkatapos nito, kailangan mong alisin ang mga kamatis at patuyuin ng husto sa tuwalya. Ang pangalawang paraan ay paghuhugas sa mahinang solusyon ng potassium permanganate. Ang solusyon ay dapat na kulay rosas. Hugasan lamang ng maigi ang mga kamatis dito, pagkatapos ay banlawan ng malinis na tubig at patuyuin din. Pagkatapos ng mga prosesong ito, handa na ang inyong mga kamatis para sa pagpapahinog. Ayusin ang mga ito sa isa or maximum na dalawang patong sa mga karton or plastic na lalagyan na may pagitan ng papel o pahayagan. Upang mapabilis ang proseso, maglagay ng ilang hinog na saging o mansanas sa kahon. Naglalabas sila ng ethylene gas na nagpapasigla sa paghinog. Itago ang mga kahon sa isang tuyo, madilim at mainit na lugar. At huwag kalimutang regular na suriin ang mga ito. Alisin ang mga bungang nagsisimula ng masira. Ang hakbang na ito, na tila nakakapagod, ang siya ninyong pangunahing alas sa paglaban para sa inyong ani sa pagtatapos ng panahon. At ngayon, narito ang pinakamahalagang sandali, ang puntong magpapasya kung maililigtas mo ba ang iyong ani o hindi. Ang sikreto sa tagumpay sa huling bahagi ng Agosto ay hindi isang mahiwagang gamot. Ito ay pagbabago ng taktika. Hindi mo na dapat ipaglaban pa ang kalusugan ng halaman mismo, ang mga dahon at tangkay nito. Lumipas na ang panahon para sagipin ang mga halaman. Ngayon, ang pinaglalabanan mo na lang ay ang mga bunga. Ang pangunahin mong layunin ay anihin agad ang lahat ng bunga na hindi pa nahahawahan at lumikha ng kondisyon upang hindi na lumaganap ang Phytophthora sa mga ito pagkatapos ng pag-aani. Dito naman pumapasok ang pangalawa at mas mahalagang detalye na madalas makalimutan ng marami. Kapag inani mo ang mga berdeng kamatis na sa labas ay mukhang malusog, hindi lang ani ang inuuwi mo, kundi pati na rin ang di nakikitang ah, spores ng Phytophthora sa balat nito.
Kung ilalagay mo lang ang mga ito sa bintana sa loob ng isang linggo, ay baka mangitim ang karamihan. Kaya, bago pa hinugin, kailangan mong disimpektahin ang bawat kamatis. Napakasimple nito. Sapat nang ibabad ang mga ito ng ilang minuto sa mainit na tubig na may halos sixty degrees Celsius o hugasan sa mahinang solusyon ng potassium permanganate. Ang simpleng hakbang na ito ay papatay sa mga spore at lubos na magpapataas ng iyong tsansa na mapahinog ang mga berdeng bunga at maging pula. Kaya, buod natin. Ang ating planong pang-emerhensyang pagsagip sa ani mula sa Phytophthora ay binubuo ng tatlong hakbang. Walang awang pagputol sa lahat ng may sakit na bahagi, paggamot sa natitirang halaman at bunga gamit ang tamang gamot, at ang pinakamahalaga, ang pag-aani ng malulusog na berdeng kamatis na may kasunod na disimpeksyon. Maraming salamat sa panunood ng video na ito hanggang sa dulo. Umaasa ako na ang mga payong ito ay makakatulong sa iyo na mabawi ang iyong ani mula sa sakit. Kung nakatulong ang video na ito, mangyaring i-like at mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang iba pang mahahalagang tips sa paghahalaman. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong mga paraan ang ginagamit ninyo para iligtas ang inyong kamatis sa dulo ng season? Marahil mayroon din kayong sariling subok na sikreto. Ibahagi nyo ito sa comments. Magtulungan tayo.